Ako na yung Pashnea.
Amihan? Amihan, magpakita ka sa akin.
Go!
Alena! Bakit mo ko tinatawag?
Amihan, nagmamakaawa ko sa iyo. Patawad sa aking nagawa nakaraan. Maaari mo ba akong tulungan hanapin ang aking anak?
Huwag ka na magsalita sapagkat matagal na kitang tinatawag, aking kapatid.
Pero mas kailangan nating unahin na hanapin ang aking anak. Nasa, nasa lumang Eteria siya kasama ni Eter.
Huwag kang mag-alala. Sinama siya ni Hagorn upang kalabanin kami. Samahan mo ko at iligtas natin ang iyong anak.
Yan, tama na.
Nandito na tayo sa lumang Eteria. Ang kaharian ni Eter,
Ngunit, bakit parang tila sira na ito?
sapagkat isinumpa ito ni Enre.
Nasa si Eter, ilabas na. Lumabas ka, Eter! Hinahanap ka namin. Game.
Ano ba yan?
Ako ba ang inyong hinahanap?
Eter, ilabas mo ang anak ko.
Hindi niyo na siya muling makikita pa dahil ibinigay ko na siya kay Hagorn.
Pashnea ka.
Nasaan si Hagorn?
Hindi niyo ba kilala kung sino ang inyong hinahanap? Di ba siya na ngayon ang pinakamakapangyarihan sa buong Engcantadia? Huwag mo akong gaganyanin. Hindi mo ba ako kilala?
Mukhang hinahamon niya tayo ng laban, Amihan.
Eter, humanda ka sapagkat dito natin gagamitin ang ating bulgar.
Ha, Eter, ilabas mo ang aking anak.
Pashnea. Pashnea ka!
Oh.
Nahuli.
Hindi niyo kaya ang Ether. Ako ang batalumang Ether na naninirahan sa Engcantadia at walang sino man ang makakatalo sa akin.
Pashnea!
Amihan! Amihan! Kailangan ko ng tulong mo! Amihan!
Anong iyong kailangan?
Reyna Amihan. Si Pirena, pinaslang siya ni Hagorn. Kailangan niyang mapagaling. Kailangan niya ng gamot.
Umalis ka na, Eter. Hindi na namin kailangan. Hindi ka na, magbanyuhay na tayo.
Huwag na kayong bumalik pa dito kahit kailan kung ayaw niyo matikman ng aking...
Magbabanyuhay na tayo. Nandito na tayo.
Uy!
Saan tayo?
Nasaan si Hagorn? Batang ligaw.
Hindi ko alam kung nasan si Hagorn.
Pero sabi mo sa akin, nandito siya kasama ang aking anak.
Ngunit! Inutusan niya ako upang paslangin ang inyong reyna. Nililinlang ko lamang kayo.
Pau, Pau, ano ba ang iyong pinagsasabi?
Tigilan mo siya.
Ah!
Ay, pas...
Isa kang tanga-tanga.
Amihan! Sakit, hindi ko sinabi. Dito tayo magtuos!
Nanlilinlang ko man kayo.
Amihan!
Ngunit hindi niyo rin ako matatalo.
Ano, ano yan? Ano yan?
Oh, huwag kayo maingay.
Gamit.
Uy!
Di may tayo!
Kami, ibigay mo sa akin yan.
Be, kuha kayong bato, be. Lagay niyo ito. Be, kuha kayong bato, be. Lagay niyo sa cellphone. Bili. Gagamitin ko ang aking. Dahan-dahan lang.
Be!
Wow.
Be!
Ang aking brilyante!
Tigil mo yan.
Ang laki ng brilyante.
Subukan mo.
Sa video, ang laki.
Ah!
Oh!
Ba't binigyan mo tumabi siya?
Ito
Biyakin na. Biyakin na ako.
Tigil mo na yan.
Pabay ito, pabay.
Kanina pa kayo?
Kasi pwede ko pa na kontento.
Okay, tubig. Si Cornelio.
Asan ang tubig ba? Wala kang tubig!
Laway!
Sabi ko ba tubig?
Laway!
Laway ang aking ibabato sa'yo.
Bilis.
Pwes ang aking brilyante! Brilyante laban sa brilyante!
Bilis yung kamay ko.
Tigil mo yan.
Be, lalabas ako, be.
Pwes taas ang taas. Ito na.
Pwede na yan.
Wow!
Papatigilin ko sila. Pause mo muna.
Bye! Watermelon, watermelon, papaya, papaya.
Pap!
Bigyan ng banana, bigyan ng banana. Fruit salad, fruit salad. Boom, boom, pow, sa boom, boom, pow.
Bomba!
Bango pa rin ang Downy Surf.
Diba?
Sean!
Brilyante laban sa brilyante! Yeah!
Manik, manikin.
B, baba na!
Ito nga, alam, ganda naman yan, dalawa.
Marami.
Sana.
Fly away, ang taray.
O, ano yung mga video niya?
I-play mo uli, i-play mo.
Play mo ulit doon tayo dito.
Ulit, ulit, ulit.
Fly away.
Gag.
Na.
Sean.
Nandito na tayo sa ating kuta.
Kawal, sabihin mo sa akin.
Mahal na Sangre, saan pa kayo nang galing?
Kawal, magbantay kang maigi dun sa labas.
Opo, mahal Sangre.
Ipaghahain ko na po kayo na makakain.
Mabuti. Nasaan ang aking anak?
Maraming salamat ah.
Cheta, mahal na Sangre. Ipinapatawag kayo ng inyong kapatid na si Sangre Pirena. Magkita raw kayo kung saan ang kagubatan ni Eteria. Ang lugar kung saan naroroon ang Eteria.
Mukhang pinaglalaroan na naman tayo ni Pirena, amihan.
Bisala eh.
Di ko na kaya. Kailangan kong mahanap ang aking anak.
Hindi, sapagkat batid mo ay hindi tayo makakapasok ng Lirea. Kapag,
Ngunit sa Eteria tayo pinapapunta.
ngunit kapag pinunta natin ang iyong anak sa Lirea, alam mo na ang mangyayari.
Ngunit kailangan niyo ng lumisan dahil minamadali na kayo ni Pirena.
Avisala Eshma.
Beo!
Three.
Abangan! Opo, abangan na po ang Engcantadia kung saan pinapahanap ni Pirena ang dalawa niyang Kapatid na si Sang'gre Dana, Arena at Sang'gre Amihan. Dahil kailangan na nilang magtulungan laban kay Hagon. Yan lang po. Salamat po!
Ginagapangan ka nun.